Pasado alas 11:40 ng gabi noong July 20, kita sa CCTV na ito ang isang lalaking nagmamasid sa harap ng isang motorcycle shop sa Marcos Highway, Imelda Barangay, Baguio City. Maya-maya pa, kumuha ito ng karton at iniharang sa CCTV. Makalipas ang 30 minuto, nahagip ng isa pang CCTV na nakapasok na pala sa loob ng shop ang lalaki. Dito, dali-dali niyang tinangay ang aabot sa 70,000 pisong kita ng tindahan.
Tinakpan niya yung CCTV namin dito sa gilid. And then, may bolt cutter siya, ma'am. Yun ang ginamit niya para maputol yung mga kandado namin. And then, linift niya po yung sliding door namin. And then, kumuha ng bato para maisiksik niya yung katawan niya makapasok.
Ayon sa biktima, sa halos 9 na taon nang naitayo ang tindahang ito, ngayon lang raw sila nanakawan.
Kala po namin is safe na po siya. Since halos anim po yung kandado namin sa gate. Currently, kapag talaga yung mga magnanakaw, kung gusto talaga nila may paraan, gagawa talaga sila ng paraan para makapasok. Dito po sa bagong pwesto namin, first time po nangyari yun.
Tila wala na raw pinapalagpas na panahon ang mga kawatan.
Lagi naman nagbabantay dito, ma'am. Laging may tao rito sa loob. Tsaka, nangangamba rin kami kasi baka mamaya isunod din kami. Pero tingnan natin kung paano. <laughs> Hindi natin masasabi eh. Kasi sa magnanakaw, walang malaking padlock sa magnanakaw kung nanakawin ka talaga.
Umiikot ang aming ano, sila Kagawad Edwin, sa Peace and Order, umiikot po sila every night. Nagmo-monitor. Siyempre, yung mga ganyan, hindi natin alam, especially pag inano nila sa tinempo da nga iti kwa, rainy season. Usually, ganun kasi.
Sinubukan naman ng news team kunin ang pahayag ng BCPO Station 10, pero tumanggi muna silang magbigay ng komento habang puspusan pa ang imbestigasyon. Angel Arquero, RNG News.